Kaya ba yun?
Opo.
Di ba? So may mga pagkakataon na masasabi natin na, uy, mukhang mali ang Supreme Court dito.
<laughs> Ang galing mo naman! May pagkakataon na masabing, uy, mali ang Supreme Court dito. Sabi ko sa inyo mga kabatas natin, if I go at people like this, no holds barred. Bring it on. Attorney Claire Castro, linabas mo yung tunay na kalokohan mo dito. Hindi kita papayagang magtambak ng basura dito sa internet. Ah, sabi niya, mali daw. Di ba? Oh.
So may mga pagkakataon na masasabi natin na, uy, mukhang mali ang Supreme Court dito dahil mukhang hindi nasunod yung mga dating jurisprudence.
Oh. Oh, sino bang gumagawa ng jurisprudence? Ngayon, kapag binago nila yung jurisprudence, sino ang masusunod? Ikaw pa rin? Pipili ka kung alin ang jurisprudence na gusto mong ipatupad. Hindi ba kung ano yung latest, yun yung magiging batas?